Anong maramdaman mo? Isang taon na kayo ng partner mo pero ayaw niyang bigyan kayo ng label.
Kunyari isang taon na kayo tapos wala pa rin label.
Oo.
Siyempre sa part ng babae, masakit yun.
Isang taon na kayo magkarelasyon ng partner mo pero ayaw niya pa rin bigyan ng label.
Kaya na pa ako naiyak na mo yung luha ko.
Di ba, masakit yun sa kanya. Pero mo, isang taon, tapos biglang parang wala naman palang label. Feeling ko nag-aantay lang din siya eh.
Deserve!
Deserve ba yun?
Oo, pero feeling ko nag-aantay lang din siya na, syempre, maging sila, kumbaga, hindi pa nila oras.
Putang ina to, huy. Nagbibideo, huy. Nagbibideo ka na naman.
Hindi, nagbibideo lang ako eh. Kasi para puro kayo pag-usapan eh.
Oh, talaga, oh. Si Asian Andre.
It's- Total, nagbibideo na ako. Ta- Tanungin ko na rin tuloy kayo.
Nag-uusap kami ng ano. Ano naman yan?
O, unahin ko na si Taki. Taki. O, ikaw, Taki. Ikaw ba? Ano maramdaman mo kung isang taon na kayo ng partner mo pero ayaw niyo pa rin magkaroon ng label?
Eh, depende kasi sa babae yun, Paps. Kung maganda naman, eh, pwede.
Pwede.
Oo, kasi pagka maganda yun, maka <laughs> yun. Pero pagka hindi, parehas kaming pangit, alam ba yan ah? Hindi kasi pagka, ang seryoso kasi dyan, pagka kasi, tawag dito,
Kumbaga-
Bakit walang
tumagal kayo ng ganun, hindi nyo mahal ang isa't isa, di ba? Kumbaga, pwedeng isa lang ang nagmamahal.
Oo, oh, tama, tama, tama.
Kasi pagka mahal nyo ang isa't isa, hindi kayo papayag na walang label. Dapat proud kayo sa isa't isa, di ba?
Ayun, tama, tama.
Tama yan.
O, si Kao na lang. Oo, ikaw.
Ah.
Isang taon na kayo ng partner mo pero ayaw niya pa rin kayo magkaroon ng label. Ano maramdaman mo?
Mahirap yun ah.
Oo.
Talaga kasi, ano kami, araw-araw magkasama, gano'n, tapos wala lang, wala kaming tawagan.
Parang M U kayo pero ayaw niya pa rin bigyan ng label. Parang hindi siya proud na kayo, ganun.
Ibig sabihin, parang nag... Pero may nangyayari gano'n, may nagagamitan.
O, siguro, gagamitan, ganun.
Mahirap yun, parang...
Parang friends with benefits, ano?
Friends with benefits, parang pack body.
Parang ganun, ano?
Oo, body lang ang anuhan.
Pero malulungkot ka ba?
Eh, depende. Kung mahal ko yung babae, masasaktan ako. Pero kung hindi naman, sumasabay lang sa agos, okay lang. Kasi, pa, kumbaga, parehas kaming nag-e-enjoy. Ganun. Kung mahal mo, masasaktan ka talaga.
Masakit pag...
Oo, masakit.
Oh, si Bugs, si Bugs. Ikaw, ano maramdaman mo, Bugs?
Siyempre, ma, mag, maghihintay ako sa wala kasi isang taon yun eh.
Ang tagal yun eh, no?
Kakausapin ko yung partner ko na yun kung ano ba talaga tayo, may mangyayari ba.
Mo talaga.
Sayang ang panahon at oras.
Ah, oo, tama.
Kaya kailangan nyo mag-usap ng kayong dalawa lang na seryoso.
Kumbaga, sayang yung ini-invest nilang feeling sa isa't isa, ano? Tapos wala namang label.
Masakit para sa lalaki yun kasi kung nag-e-effort ka, oras natin binibigay natin sa kanya, tapos wala lang label, ay putang ina. Siyempre masakit para sa lalaki yun.
Masakit.
Oo.
Iilaw pala yun sa bahay.
Kahit di naman sa lalaki, masakit din sa partner, sa babae, kung yung lalaki naman yung gumagawa, ano?
Mm.
Ikaw, Ju, ano maramdaman mo? Isang taon na kayo ng partner mo pero ayaw niyang bigyan kayo ng label.
Eh, masakit yun, siyempre. Pero mo, tumagal kayo ng isang taon, walang label. Pero para sa akin ah, para sa akin lang.
Hmm.
So una pa lang, ano ko na yun eh. Kumbaga, lilinawin ko na eh. Bago tayo umabot na isang taon, ba't kailangan pang paabot, abutin ng isang taon? Kung sa una pa lang pinag-usapan niyo na kung ano talaga dapat kayo. Diba? Hindi niyo na kailangan pahabain eh. Sabihin natin, una pa lang, wala pang feelings, wala pang ano. So, tanong niyo sa isa't isa na pwede bang ma-develop? O may pag-asa ba? O ano ba? Hindi ka, ang pangit kasi na ano, mag-spend ka ng isang taon. Ha? Na wala ka naman palang inaantay.
Kumbaga parang may umasa lang ano.
Oo, ang sakit ng para sa lalaki din. Sa babae masakit. Parehas masakit yun. Pero kumbaga, sa una pa lang, linawin nyo na. Diba? Kaya wag nyo nang intayin yung sinasabing rewind. Kasi wala yan eh. Wala nang rewind sa buhay. Unang decision nyo pa lang, dapat panindigan niyo yan. Kung ano yan.
Ah, tama, tama. Galing ni Joe, galing ni Joe.
Magaling ka, Joe.
Hi.
Tabay, tabay. O ikaw, Uncle.
Ha?
Ano masasabi mo?
Saan ba?
Muna bago bola.
Sa ano? Hindi, hindi, walang dito. Yan. Sa ano?
Sa-
Sa, sa taon kayong magkarelasyon ng partner mo pero ayaw niyang bigyan ng label.
Ito na tumawa na.
Eh, para sa akin, masakit yun. Oo, tapos, malala mo, ganun lang pala. Isang taon na pala nakakalipas, wala palang label na nangyayari, ganun. Pero pinakamaganda nun, hanggat mas maaga pa lang, sabihin na niya. Sabihin niya na, na wala lang pala. Kesa umasa pa ako, o siya, sa amin dalawa, ako o siya, umasa, na wala lang pala.
Ah, tangin na kasi si Joe. Ang kulit eh. Tawa.
Nag-labor na yung biik eh.
Wala pa nangyari sa'yo?
Bago muna bago.
Kasi usapan tayo na.
Bibilang ako ng between eh.
Okay na, si Dale, si Dale. Ikaw, Dale.
Yung parang yung issue kay Cherry White tsaka kay Pacboy, ano, yung parang Oo, isang taon na pala, ano.
Oh, yung ano, isa, Isang taon kayo ng partner mo pero ayaw ka pa rin, ayaw pa rin bigyan ng label yung relasyon nyo. Ano, ano maramdaman mo?
Mahirap nga yun. Eh, oo, para akong si Pacboy, kunyari gano'n, nai-inlove din ako sa isang taon na yun. Siyempre, may in love ka rin talaga.
Oh, madidevelop din talaga eh, no?
Eh, isang taon kayo magkasama eh. Kumbaga, eh, talagang lalabas yung ano, feelings mo para sa kanya. Kunyari, lalo kunyari, inaalagaan ka pa niya, ganyan. May mga effort, effort. <laughs> Eh, tas ayun.
Ay, mayaman, mayaman yun.
Kaya nga, siyempre, Ma- mga effort, effort, ayun.
Eh, may airport eh. Ah, airport pala.
Sayang, sayang.
Eh, sayang talaga. Nakakalungkot nga yun.
Ikaw, Chin.
Ayan, babae. Babae, maganda.
Ayan, babae, babae.
Babae naman.
Ah,
Chin, chin, chin.
<laughs> O yan naman yun. Gigigil agad si Bayo mo.
Ano, kunyari isang taon na kayo tapos wala pa rin label.
Oo.
Siyempre sa part ng babae, masakit yun. Kasi kumbaga isang taon, hindi biro yung panahon na isang taon na yun. Kumbaga ang tagal ng panahon na yun eh. Kumbaga, Kung kunyari ako, para sa akin, masakit yun. Kumbaga, parang mag-iintay na lang, ano, maghiwalay na lang kami kung wala rin naman label, baka may dumating na mas deserve.
Kumbaga, sayang yung time, ano?
Sayang yung time, yung effort, yung panahon, lahat. Kung wala naman label, ganun din.
Parang pinaparinggan mo si Bayaw.
Ganun ba si Bayaw? Kayo ba, kayo ba may label ba kayo ni Bayaw?
Ano, ethics lang yung wala. Label wala.
Buti may label Bayaw. Pero,
Oh, label. Label
Negative daw eh.
Oh, ikaw Bayaw.
Ano?
Isang taon na, isang taon na kayo magkarelasyon ng partner mo pero ayaw niya pa rin bigyan ng label.
Kaya na pa ako naiyak na mo yung luwa ko. Naiyak ako sa mga sagot nila.
Oo nga, ano, naiyak si Bayaw, ano?
Oh, naiyak ako.
Naiyak ka, ano?
Ano ang tanong mo?
Isang taon ka, isang taon na kayo ng partner niyo pero wala pa rin label.
Wala pa rin label.
Ayaw niya pa rin magka-label.
Inang yan. Pero sa akin, okay lang.
Bakit okay lang?
Mahalaga sa akin ano eh.
Naiyak si <laughs> Mga to pero naiyak ka.
Mak ko. Oh, okay lang walang label basta lagi kami nagtututan. Hindi, tapos binanggit kasi ni Dale na Virgin. Binanggit ni Dale na tungkol kay Pacboy.
Pero naiyak.
Saka kay Cherry White. Naiyak ako eh. Hindi, pero yung mali yung kay Dale eh. May label sila.
Oo.
May label naman si Cherry White saka si si Pacboy. Kaya nga may Pac White eh.
Oo.
Ang problema kay Pacboy, hindi niya na yung white. <laughs> May label niya, hindi naman nakat.
Akala ko naiiyak ka kasi napipil mo yung nararamdaman ni Pacboy.
Oh, nar- napipil ko na isang taon. Isang taon kong ginamit tapos di mo nakat.
Gago talaga. Gago. Gago talaga. Akala ko talaga naiiyak ka kasi napipil mo yung nararamdaman ni Pacboy. Di pala, no?
Oo, oh, sakit sa puson. <laughs> Nakakaiyak yun.
Nakakaiyak nga yun. Ah, ka, grabe ka ba yun?
Ah, ikaw, ikaw naman.
Ako nga, ako nga.
Ako
Eh, kanina ka pa nag-interview sa amin eh. Ito, ikaw naman, ano reaction mo?
Hindi, ang reaction ko dyan kasi mahirap kasi yun eh, masakit yun. Kasi isang taon yun, ma- napakatagal nun. Kumbaga, mag-i-stay ba ako sa isang relasyon ng ganong katagal nang wala akong iniisa- inaasahang mangyari sa amin? Ma- Kumbaga, maging
Ibig sabihin, kanto hindi lang gusto mo.
Okay na yung ka maghahanap ng label.
Hindi, yung walang mangyaring special sa amin, yung mga feelings, yung mga label na ganyan. Kasi sa isang relasyon, importante rin talaga yung may label. Ayun, kasi doon mo talaga, syempre, nag, sa isang taon na yun, syempre, may plano na rin kayo dyan. Minsan, mag, maisip nyo na magpakasal. So, kailangan talaga may label.
Ibig sabihin, Paps, hindi ka papayag na tumagal isang taon.
Hindi ako papayag kasi ba't ba ako mag-i-stay sa isang relasyon ng ganong katagal kung wala rin naman kaming label, kung wala, wala akong inaasahan. Kasi mahirap yung ganun eh. Kasi, syempre, Ano tayo eh, parang goal pa rin natin yung may mahanap tayong partner na panghabang buhay.
Eh, paano kung hindi naman talaga para kayo? Kumbaga, ba't hindi kayo bibigyan ng label kung nagagamitan lang kayo, di ba?
Ayun nga yung masakit doon. Kung dapat ganun, yung ganun, eh, huwag na sila magsama. Kasi sayang lang yung oras.
Dapat di mo na pinatagal ng isang taon.
Ba't pa, ba't pa nila pinatagal ng isang taon? Yung pagsasama nila kung mauwi rin sa wala.
Eh sa akin, okay na na umabot na isang taon basta na nagkakatikiman kayo.
Agree ako dun, agree ako dun.
May mga ganun talaga na, lalo na sa lalaki, ganun ang maramdaman.
Yung kay Pacboy kasi ano eh, puro side lang yung natitikman niya eh.
Pero sa... <laughs> Kaya di ko- Ayun nga, kay Pacboy, siguro, sayang lang, di niya na, di niya na yung white. Sabi nga ni Bayaw. <laughs>
Ayun ang masakit.
Ayun lang, ayun lang yung mga, ano, reaction nila. Thank you.